Iniimbestigahan ng Philippine Statistics Authority ang umano'y data breach sa kanilang sistema. Kinumpirma nila ito matapos sabihin ng DICT na may iba pang ahensyang inatake ng hacker. Para bigyan ng mukha ang Balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Mainit pa ang usapin ng naganap na hacking sa PhilHealth. Pero heto, may iba pa palang ahensyang nabiktima ng cyber attack. Kinumpirma mismo ito ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy. Hindi pa niya pinangalanan ang apektadong ahensya. Pero hindi gaya ng Medusa ransomware na nang-hack sa PhilHealth, hindi raw humihingi ng pera ang sangkot sa isa pang cyber attack.
I'm not at liberty to say it yet, but there are additional agencies in government that have also been subject to a data breach. At malaki rin ito. Malaki rin ang pinsala dahil yung breach is significant.
Hinihintay pa raw nilang sumagot ang ahensya sa kanilang mga request na makipagtulungan.
Ang problema, some of the agencies nagka-clamp down. Imbis na mag-open up for us to assist, eh, ayaw nang makipag-cooperate <laughs> dahil natatakot na meron kaming madiscover at baka kung tawagin kami sa hearing or...
Kasunod nito, kinumpirma ng Philippine Statistics Authority na iniimbestigahan nila ang posibleng data breach sa kanilang sistema. Sa paunang assessment, limitado raw ang naapektuhan sa community-based monitoring system. Tiniyak naman ng PSA na hindi naapektuhan ang Philippine Identification System at Civil Registration System. Kabilang sa mga datos na hawak ng PSA ang impormasyon ng mga nag-apply ng National ID, ganun din ang nakakalap na census sa populasyon, pabahay, agrikultura at iba pang sektor ng ekonomiya. Sa gitna ng usapin ng cyber attack, plano raw ng DICT na umapela matapos na alisin ng Kamara ang hiling nilang 300 million peso confidential fund sa susunod na taon.
With that cut in our cybersecurity budget, as well as zero confidential fund, mai-imagine nyo na po, once na nag-expire yan, magiging katulad rin tayo ng PhilHealth but on a national scale.
Anya, malaking tulong sana ang budget na ito lalo ngayong hindi na lang daw PhilHealth ang may issue ng data breach. Sinabi ito ng DICT sa isang event kanina, kaugnay ng matagumpay na paglalagay ng libreng internet connection sa 438 sites sa bansa. Kabilang sa mga magbebenepisyo ang Benguet, Kalinga, Ifugao, Ilocos Norte, Pangasinan at Quezon. Naging mahirap daw ang pag-i-install ng mga satellite terminals lalo't ang ilang mga lugar ay literal na nasa bundok. Pero dahil sa pagpupursige, natapos ang installation ng broadband satellite sa loob lang ng isang buwan. Katuwang nila rito ang Singapore-based internet service provider na Stellar Solutions Incorporated at Kacific Broadband Satellites.
This development is a true testament of our joint commitment in really pursuing and eradicating the digital divide in the whole country.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.